Makakalimutan ang bawat sandali na pinangarap kita, sa pagitan ng basang kalsada at malambot na unan. Paano ko ba makakalimutan na minsan, nagmahalan tayo ng totoo?
The past is where it stays, way back a year ago.
May mga araw na hinahanap pa rin kita. Kapag umuulan ng ganito, naalala ko kung paano lang isang yakap mo, nawawala lahat ng lungkot. Hi! Naalala mo pa ba yung mga hapon na magkasama tayong nagkakape sa paborito nating lugar? Nakaakbay ka sa akin habang sinusuong natin ang ulan sa motor mo. Uwi tayo. At bago matulog, magpipicture tayo. Isa pang alaala para sa espesyal nating kahon. Kapag umuulan-ulan lang, pakiramdam ko laging tayo lang ang magkasama laban sa mundo. Dala-dala ko ang mga alaalang yan saan man ako magpunta. Pero simula nang umalis ka, parang nawala ng kulay ang lahat. May mga araw na mas hinahanap kita kaysa sa sarili ko. O baka naman, ang paghahanap sa sarili ko ay ang paghahanap sa'yo. Ganoon kalakas ang epekto mo sa akin. Para kang bagyo, nalulunod ako sa lakas mo. Kaya sabihin mo sa akin, paano ko makakalimutan ang bawat sandali na pinangarap kita sa pagitan ng basang kalsada at malambot na unan? Paano ko makakalimutan na minsan, nagmahalan tayo? Minsan, gusto kong sabihin sa puso ko na tigilan na ang pag-alala, na tigilan na ang sakit tuwing umuulan. Pero ang pag-ibig ay hindi lang basta binubura, lalo na ang pag-ibig na naramdaman mong totoo. Buhay na buhay, kahit panandalian lang. Siguro makakatulong ang panahon. Siguro balang araw ang ulan ay ulan na lang. Siguro, maalala ko tayo ng may ngiti, hindi ng may mabigat na puso. Pero ngayon, hahayaan ko ang sarili kong alalahanin. Dahil hindi madali ang makalimot, at minsan, ang pagmamahal at pagpapalaya ay dalawang panig lang ng iisang kwento. Salamat sa mga alaala. Salamat sa pagmamahal. Kahit na ngayon, ay estranghero na lang tayo sa ilalim ng ulan. Nancy Polancos, Vlogs, V.